Same pod karon sa Israel ug sa Iran.
For today's video guys, aking ipakilala sa inyo ang aking menu for today.
Si Netanyahu
Meron tayong pakbet sa halagang twenty pesos.
ang nag-away, o wala kasinabtanay. O kinsa karon ang nang luoy kayo, di ba?
Kana lang pod, no?
Ambot lang ako gina, gina, mm, ambot lang ako
Naman gud na sa leader gyud, no?
And then meron tayong bihon na ang sahog ay chicken.
ginabalyo pa ba nato ang kinabuhi sa tao, mga kabrigada.
Kung pride lang gid perminti pairalon, Brigada Max.
fifty, uh, ten,
Brigada
Pride lang,
fifty, twenty pesos
Caloy.
tanawan ninyo.
pala, mali.
Daghan og mga sala nga pride ang hinungdan eh.
twenty pesos.
Oo. Dili pa lower ang pride ba?
And then meron tayong
Oh, kung kung subayon gini mong Bible, Brigada Kiss, ang
Mm.
itlog with atay.
sinugdanan gid sa tanan, Brigada Jan Jan, paminaw kay para makabalo ka say <laughs>
<laughs> Unsang sunod sa Bible?
thirty-five, thirty na lang, thirty pesos.
Oh, pride ang hinungdan sa tanan.
Lagi.
Mao na akong nadunggan. Unsa si Lucifer, di ba?
And then
Feeling niya taas na siya granggos langit, di ba? Mao man ay stories Bible sinugdanan sa tanang sala.
menudo manok.
Oh, pride.
Yan.
Taas mo kung anong anong kuan pa man gyapon, murag ana ba?
Ginamay na manok ang tawag dito ani guys.
O di nagrebelde siya sa Ginoo.
And then
Di ba pride? Karon mao po na utro-utrohon gyapon nato na nga problema, which is ang makaluluoy gyud ang katawhan.
iskabiche sa halagang twenty-five pesos. Busog ka na niyan guys.
Ay nako.
And then meron tayong dessert.
Mao gyud na karon sa pa man di tawag sa gobyerno ni Marcos karon, di ba, makabuisit? Jud kay ang atong presidente walay nahimo.
Meron tayong saging guys, no?
Ang tawag ana makabuisit atong gobyerno ana si Ramgyap.
Saging na lakatan.
Pero sige lang, tingnan natin.
Ang
Ah,
Tignan natin.
tawag diri sa Bisaya is binangay ba ni?
Tagalog pala. Tingnan natin, mga kabrigada, kay wa pa man ta kabalo basin dahil na ipagawas na statement or nanay planning gibuhat atong gobyerno karon.
Sa amo adare, sa Tagalog is lakatan ni guys, no?
Hmm, saan man ron? I-mobilize na to ang mga wakwak ron.
Masarap ang
Oh, ana.
Oh, Guardia los Portos of Pilipinas.
saging at talagang hinog na hinog na siya.
Oh, pwede gani gluthang inyong gamiton dira.
Yan ang ating pang dessert.
Ah.
And then, yan lang guys ang ating menu
Unsa man ning <laughs> unsa man yung picture nga gipasa ninyo sa
Mo na, mo na, defensa.
for today.
Mao na ito makaya depensa.
So, sa gustong bumili, bili na kayo guys
Wala tay mga ingani
Bawal ba na kay kuan pa na kanang unsay tawag na.
habang marami pa. Punta lang kayo dito sa Gagang
Anyways, mga brigada, alas sais kwarenta na.
Mga kabrigada, oras sa kanato sa Yummy Bit Syrup.
Small Eatery sa Lanuro, Purok Uno. Okay, maraming salamat guys.
Uy, mga kabrigada, bisan pa man sa kagubot kasamok sa atong mga nasinatian karon, ang importante di ta masakit, di ta masakiton, especially at yung anak mo na gani nga ginatawag karon no nga nagubot ang mga kabrigada niya, ikaw din nagipasagdan gyapon yung anak, magsakit pa gyud.
<clears throat>
Double na ang imuhang problema, mga kabrigada, kay imuhang anak masakiton. So karon pa lang pag-invest og saktong bitamina sa imong anak, mga kabrigada, para ligo ng ilahang paglawas, especially kung moadto sila sa eskwelahan, dili ba yan nimo na ma-monitor twenty-four seven ang imuhang anak or di mo na sila sa eskwelahan, mga kabrigada, gawa sa masustansyang pagkaon, abagi na og saktong mineral sama sa Yummy Vit Syrup. Simulan to pa rin ang pangarap ng iyong mga anak and stunting now.
Banat Brigada!
Pansin mo ba? Gaano man kabigat ng pinapasan, lahat kayang malagpasan. Gaano man kahirap ng mga balakid, lahat.